Maraming salamat sa lahat ng nagtag kay nanay at eto na nga, nagbalik na siya sa ating laboratorio at meron tayong ibibigay.
Morning po.
Morning!
Naku sir, thank you, thank you talaga.
Kamusta po? <laughs>
Salamat po talaga sir, salamat.
Nakaka-inspire si nanay dahil napaka-positibo niya sa buhay. Dahil gusto ko na mas malinaw ang paningin niya sa kalsada, medyo malabo na kasi ang helmet niya, papalitan natin yan ng I D helmet. Siyempre, brand new ito. Medium size, half face, bahagyang tinted ang yung lens at dual visor ito. Pirates ang ating ibibigay sa kanya dahil at trabahong panlalaki ang ginagawa niya pero nagagampanan naman niya.
Talaga naman sir. Salamat po talaga. Diyos ko.
Pagbubukas po, ito po, hilain niyo lang to para bumaba.
Ah, opo.
Yan. Ganyan niyo po yan eh. Suotin niyo po yan ha, pag alis niyo ha.
Naku, talaga naman.
<laughs>
More blessing po sa inyo talaga. Salamat, salamat po.
Kasya sa inyo.
Talaga naman si sir, nilubos-lubos na talaga yung hulog kayo ng langit sa akin.
Oh, sagot na natin.
Huwag naman sana gantong hulog, nanay.
Yan, yan. Sakto ba? Hindi ano?
Sakto lang po.
Tapos ito, meron siya dito, ano, para hindi Robocop yan. <laughs> Tapos tanggalin niyo na lang pag bumili.
Talaga naman sir, salamat po talaga.
<laughs> Na kayo natumba na to, tsaka ano to, malabo na.
Oo sir, ma- gas-gas. Naano po kasi ako niyan sir, naatasan ng kotse.
Ah, ng mortal bag. Ayan.
Oh my God.
Tapos po, ito po, balaklava. Isusuot nyo.
Sa...
Ayan. Ayan, mortal.
Baka may sticker pa rin kayo sir. Lubusin nyo na, lalagay ko sa motor ko.
<laughs> Sige po, sige po. Ito po, belt bag. O, ito mo mortal. Yan.
Naku.
Ayan, nandiyan siya. Pero pwede rin siyang gawing belt bag.
Salamat. Opo, belt bag po.
Ito, nakatago dito yung belt.
Ah,
Ano ba mas prefer nyo? Gawin natin belt bag? Gawin natin belt bag.
sige po, opo, opo.
Wala ba kayong biyahe ngayon?
Nagbiyahe po ako sir dyan sa ano, sa Westwood five.
Ah, okay, dumiretso.
Nag-deliver ako. Diretso muna ako. Tapos saka ako dumaan dito sa
Kapag ka may mga extra luggage kayo o may mga dadalhin kayo na hindi kasya doon sa, sa box nyo, di kaya bumiyahe kayo na wala yung box, ito po ang ilalagay nyo.
Palengke.
Lagay ng para pag may ano, tapos cellphone, lagay ng cellphone, ito lagay ng cellphone.
Yan ninyo.
Tulad nga ng naipangako ko, papalitan ko ang gulong niya at eto na nga, B-Stars ang ilalagay natin dahil B-Stars din naman ang gamit nating gulong sa ating mga scooter. Meron tayo ditong eighty eighty fourteen at one hundred eighty fourteen. Ayan, eto ang ikakabit natin.
Tulad ng pinangako ko, papalitan natin ang gulong nyo.
Naku, talaga sir.
Ayan. Papalitan natin yan ngayon.
Opo.
Lalagay natin dun.
Napansin ko lang na medyo bengkong ang kanyang mag, siguro nalubak siya. Siyempre, lalagyan natin ng tire sealer ni Extreme one. Bago natin isalya ang gulong niya, linisin muna natin ang preno niya. Sure ball na ako dito na mas malakas na ang stopping power ng gulong na ito unlike dun sa luma na medyo nakakalbo.
Ah, ito.
Yan.
Thank you. Salamat po talaga, sir. More blessing po sa Kalikutista.
<laughs> Meron pa po sa loob yan ay. Eh, ano nyo po, taas nyo po.
Ay.
Yan. Yan nyo para bumaba yung sand. Yan.
Ayan.
Yan, meron pa siya sa loob.
Ayan.
Po, tanggalin nyo rin po yan. Baka wala kayong makakita eh. <laughs> Kahit si Robocop niyan.
Thank you. Thank you very much po.
Ayun. Ito po, tire sealer, ibibigay ko po sa inyo. Ano to? Kapag naplatan kayo o kaya lumambot yung gulong nyo, tapos walang vulcanizing, ito po ang gagamitin nyo.
Opo, sir. Mm.
Saksak nyo lang yan, tapos buksan nyo to, mag, mag, ano na yan, titigas na yung gulong nyo.
Opo. Okay.
Huwag nyo po siya ilalagay sa mga maiinit ha.
Thank you, sir.
Yung mga maiinit na part.
Okay.
Pwede siya ilagay dito, ayan.
Ilagay ko na lang muna dito.
May box tayo dito. Ayan. Ganyan na lang po ilagay yung mga extra na ilalagay nyo. Alright. Ingat!
Panay ang pasalamat ni nanay at sabi ko nga dyan ay huwag po kayong magpasalamat sa akin, kami po dapat ang magpasalamat sa inyo. Dahil kayo po ang nagbigay inspirasyon sa mga taong pinanghihinaan na ng loob sa mga pagsubok sa buhay. Binigyan niyo po ng tapang at dedikasyon ang lahat ng single mom na maging matatag at kailanman ay di matitinag. Maraming maraming salamat nanay sa inspirasyon na ipinakita niyo po sa amin upang mamulat ang aming mga mata. Ingatan nawa po kayo ng ating Amang Lumikha. God bless po sa inyo.